Heto po ulit ang video na ginawa ko para sa inyo. Mag-subscribe po kayo at i-click ang notification bell para hindi kayo maiwanan sa mga aral na ituturo ko po sa inyo. Paano mag-finger sa iyong asawa, ang tamang pag-finger na dapat mong malaman. Isa, maghanap ng komportable na posisyon. Upang maayos na tamasahin ang pag-finger, ang paghahanap ng komportableng posisyon na nagbibigay daan para sa maximum na kasiyahan ay mahalaga. Kapansin-pansin na ang paghiga sa kama o patag na ibabaw na nakabuka ang iyong mga binti at nakayuko sa tuhod ay isa sa mga pinakamahusay na paraan upang tamasahin ang buong karanasan. Gayunpaman, maaari mo ring gawin ito ng nakatayo na nakataas ang isang paa, upang payagan ang madaling pagpasok. Ang pinakamaganda, pinakakomportableng posisyon ay mag-iiba-iba depende sa bawat tao. Gayunpaman, subukan ang ilang magkakaibang posisyon, at kung i-finger mo ang iyong asawa, tanungin mo siya kung paano niya gustong humiga o umupo. Dalawa. Gumamit ng pampadulas. Ang isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga lalaki ay kapag nagfe-finger sa kanilang asawa ay ang mabilis na pag-usad sa pagpapasok, nang hindi tinitiyak na ang kanilang kapareha ay nabasa ng maayos o nalagyan ng pampadulas muna. Ito ay totoo lalo na kung ikaw o ang iyong kapareha ay masigasig sa pagpasok habang nagfe-finger, kumpara sa simpleng paglalaro o pagkuskos sa labas ng bahagi ng ari. Ang pag-usad sa pag-finger bago gawin ito, o paglaktaw ng buo sa bahaging ito, ay maaaring magresulta sa isang sapat na dami ng kakulangan sa ginhawa at pwedeng magdulot ng ramdam na sakit para sa iyong kapareha. Kaya siguraduhin kunin ang pampadulas, o magtrabaho sa foreplay ng hindi nauna nang magpasok, upang matiyak na ang lahat ay comfortable hanggat maaari. Tatlo. Laruin ang clitoris. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi nakakaranas ng regular na vaginal orgasms para sa bagay na iyon. Alam mo ba na ang orgasm at climax ay hindi pareho? Ito ay dahil ang isang orgasm sa pamamagitan ng penetration ay hindi palaging tama. Sa halip, itinuturing ng karamihan na ang clitoris ang kanilang pangunahing pinagmumulan ng sexual stimulation at orgasms, kaya mahalagang pasiglahin ang bahaging ito kung gusto mong malaman kung paano mag-finger ng maayos. Upang gawin ito, kuskusin ang clitoris ng malumanay at magdagdag ng presyon batay sa reaksyon ng iyong asawa. Gamitin ang makinis na base ng iyong hinlalaki upang patakbuhin ang clitoris sa malambot na pabilog na mga galaw habang dinadaliri mo ang G-spot gamit ang hintuturo at gitnang mga daliri. Maaari mong hawakan ng direkta ang clitoris kung ikaw at ang iyong asawa ay nasisiyahan na. Pagkatapos, habang ikaw, o ang iyong asawa, ay nagiging mas napukaw, Ang puki ay naglalabas ng mas maraming likido na tumutulong sa pampadulas, kung saan comfortable ang penetrative fingering. Pagdating sa iba't ibang mga pamamaraan, ang ilan ay mas gusto ang isang mas malambot, mas magaan na diskarte, habang ang iba ay mas gusto ang isang bagay na mas malakas at mas matigas. Kung fini-finger mo ang iyong asawa, mahalagang tandaan kung ano ang reaksyon niya sa iyong ginagawa. Apat. Laging magsimula ng dahan-dahan. Katulad nito, hindi na kailangang labis na sabik na ipasok ang mga daliri, magsimula ng mabagal sa foundational foreplay. Makakatulong ito na maiwasan ang sex anxiety sa orgasm, stress tungkol sa hindi pag-abot ng climax. Ang paghalik at paghaplos habang tinutukso ang bakana ng ari ay magandang paraan para simulan ang iyong fingering session. Kapag naramdaman mong handa ang iyong kapareha, magsimula sa pamamagitan ng pagpasok lamang ng isang daliri, at pagkatapos ay magdagdag ng isa pang dahan-dahan sa antas ng kaginhawaan ng iyong asawa. Karamihan sa mga tao ay nagsisimula sa hintuturo at pagkatapos ay idagdag ang gitnang daliri, ang iba naman ay gumagamit ng middle finger at ring finger. Kung ikaw ay may sapat na kakayahang umangkop, maaari mo ring gamitin ang dalawang daliri sa puki at ilagay ang pinky finger sa puwit, kung ito ay bagay sa iyong kapareha. lima. Subukan ang curled finger motion. Ang G-spot ay nasa itaas na bahagi ng vaginal canal, para itong basang sponge at may kakaibang texture. Kapag naipasok mo na ang iyong daliri, kulutin ang mga ito na parang sinesenyasan mo ang isang tao na lumapit, at ulitin ang paggalaw na iyon habang inilalapat mo ang presyon. anim. Panatilihin ang rhythm o ritmo. Ang paulit-ulit, kasiya siyang paggalaw ay ang susi sa pagkamit ng orgasm, kaya huwag dapat mawalan ng ritmo habang finifinger mo ang iyong asawa. Ipinaliwanag ni Adam Safran, isang dalubhasa sa neuroscience at psikolohiya, na ang ritmo sa pagitan ng mga sexual na kasosyo ay dahan-daang bumubuo ng mga senadoryas na sexual sa buong katawan at utak, na nagreresulta sa isang orgasm. Panatilihin ang paggalaw at dagdagan lamang ang bilis kung kinakailangan o kung sinasabi na sa iyo ng iyong asawa na malapit na siyang labasan. Kung babaguhin mo ang pamamaraan, maaaring kailanganin mong magsimula muli, kaya panatilihin mo ito.